Isang araw, umalis si Mama kaya ako muna yung nagtitinda ng gulaman. Kapag nga pala may bumibili sa akin ng gulaman, tinatanong ko kung anong kulay. Para syempre maramdaman ng customer ko na special sila. Pero guys, maniwala kayo o hindi, effective yung strategy ko. Kasi itong batang to nakatatlong beses nang balik. Update na nga rin pala dito sa binili naming dodo. Hindi pala siya masyado mabenta sa mga bata. Buti na lang talaga hindi siya natutunaw sa sobrang init ngayon. Kapag natunaw to, lugi kami. Tapos maya-maya nga pala nagchat sa akin si Kuya Dug. Na-order siya sa akin ng dalawang gulaman. Tig-isa daw sila ng tito niyang si Boy Ubo. Tuwang-tuwa nga pala ako kasi meron na naman akong benta. Tapos guys, magbibigay na nga rin pala ako dito ng trivia. Alam nyo ba, hindi namin hinahayaan na nasa lata lang yung gatas. Kasi para sa amin, baka kalawangin. Yun lang, thank you for watching. Charot. Minsan nga pala, tuwing nabili sa amin sila Kuya Dugs, nababad trip ako kasi palagi sila nag-o-order. Gusto nila kami pa yung mag-deliver sa kanila. Pero okay lang yun kasi nasasarapan naman sila.
Hindi, may lagyan na nakaganyan.
Nawawala mo kayo, may exit daw.
Parang panis.
Tapos kasi may nakalimutan nga pala ako.
Uy, yung bayad nyo!
Di ba babayaran? Eh, panis nga to, pangit ang lasa.
Pangit daw ang lasa pero maya-maya dumating si Aling Marites. Eh si Aling Marites nakakalimang gulaman niya per day. At syempre dahil customer is always right, binibigyan ko siya ng karapatan kung anong kulay ang gusto niya. At ang gusto nga pala niya ay kulay red. Tapos guys, may nagpadala nga pala sa akin, i-share ko daw to sa Team Dugyot. Kaya maraming salamat sa nagbigay nito. Ang gusto nga lang pala niya malaman ay honest review namin. Akala nga namin skincare to kaya tuwang-tuwa sila Kuya Dugs. Sa sobrang tuwa nila, sobrang excited nila para mabuksan to. Kaso guys, yung pag-unboxing ko nga pala parang Barbie. Mahinhin tsaka ang ganda ko. Pagbukas nga pala namin ng box, grabe ang daming laman. Pero alam nyo kung saan sila mas natuwa? Sa freebies. Grabe guys, sobrang tuwa namin kasi bigay lang naman tong package tapos may freebies pa. Lahat nga pala ng laman na to ay share ko sa Team Dugyot. Kaso guys, nabuksan na nga namin yung box pero hindi pa namin alam kung anong laman. Kaya yung share ko, bubuksan ko na ngayon para malaman. At ito pala yung laman guys, kangkong chips. Honest review guys, kung masarap o hindi. Go.
Hindi ko na malasahan yung kangkong.
Parang chichi, ano lang, snacks. Ikaw?
Walang special. Normal lang. Like parang sugo.
Pero guys, wag kayo. Inulam ko yung kangkong chips. Saktong-sakto sa ulam kong talong. Halos lahat nga pala ng chicherya na ulam ko. Kaya para sa akin, hindi na normal na mag-ulam ng ganito. Yung flavor nga pala niya, spicy cheese, ay sumakto. Kaya siguro kapag wala na ako maulam, uulamin ko to. At syempre guys, pagkatapos ko kumain, kumuha naman ako ng gulaman. Dahil kumain nga pala ako ng alamang, pantanggal to ng lansa. Siguro sa isang araw, nakakatatlong gulaman ako. Kaya dito na lang din nauubos yung pera ko. Hindi ko maiwasan kasi sarap na sarap ako sa gulaman. So yun lang, thank you for watching. Bye-bye!